Subling nagpahinumdom ang Department of Labor and Employment Region nine sa mga employers sa Zamboanga Peninsula nga ihatag na ang thirteenth month pay sa mga empleyado una ang deadline niini sa December twenty-four. Ani ang dugang detalye. Ang security guard nga si Patar Saham nga nakadestino sa usa ka parke sa Central Business District sa Zamboanga City karon pa lang gilaraw na kung asa gastuson kung ugaling madawat na ang thirteenth month pay niya gikan sa iyang employer.
Yes po, sir. Kasi para sa mga pamilya ko, magbanding-banding kami.
Malaumon siya nga madawat na kini una ang adlaw sa Pasko.
Ang pagkakaalam ko, sir, madalang one to fifteen D T R namin, doon namin ma malalaman talaga. Kasi ang sweldo namin twenty-two, na hindi pa yan makabot sa twenty-two, may matanggap na yan kami, sir.
Matud sa Department of Labor and Employment Region nine nga obligado ang tanang mga employer nga ihatag ang thirteenth month pay sa ilang mga rank and file employees hangtod sa deadline niini karong December twenty-four. Kini subay sa Presidential Decree eight five one kalabot sa pagpanghatag og thirteenth month pay.
We always uh, remind, no, uh, our uh, stakeholders, especially the employers, nga ihatag na, no, ihatag na, please grant uh, the thirteen-month pay to your uh, rank and file employees. Because again, that is mandated by law. The grant of thirteen-month pay shall not be later than December twenty-four. And maskin ganig isa ka bulan ra ang girender nga work sa atong empleyado, entitled na og thirteen-month pay, including those who resign from work.
Ang kantidad sa thirteenth month pay mao kuno ang total actual salary received over twelve. Kung ugaling mapakyas ang usa ka employer sa paghatag bisag adunay nadawat nga reminder gikan sa mga empleyado, mamahimong mudangop ang mga empleyado sa buhatan sa DOLE o sa National Labor Relations Commission ubos sa National Reconciliation and Mediation Board.
Kung wala pa jud, then uh, kung naay mga complaints nga madawat nato, then again, after the uh, conduct of uh, single entry approach or SENA, kung wala pa gyapoy wala pa gyapon na grant, then uh, we will resort to inspection. Issue na to compliance order kung wala pa gyapoy.
Sa karon miabot na sa five thousand ka employers sa Zamboanga Peninsula ang gina-inspect sa DOLE kung nagasunod ba kini sa maong mando. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak. Para sa One Mindanao.